Yung pagkakaisa na yan, ang dahilan kung bakit mahalaga para sa atin yan, ay dahil marami tayong nagagawa. Marami tayong Pilipinong natutulungan, marami tayong pwedeng baguhin. Kung hindi tayo nagkakaisa, eh, nauubos ang oras natin sa debate, sa nagkokontra-kontra sa isa't isa. Ngayon, na nagkakaintindihan tayo, na maganda naman ang plano natin, maganda naman ang ating ginagawa, wala naman tayong, siguro naman, nakikinig naman tayo sa taumbayan at yun ang pinakamahalaga. At sa ating pagkinig sa ating mga kababayan, eh, yung kanilang pangangailangan ay nabibigyan natin, natutugunan natin, nabibigyan natin ng tulong. And that is why unity is very important. And so, as we approach this political cycle, at we will be filing already in October. The election is coming next year in May. In preparation for all that, kailangan paalala natin sa ating mga sarili kung bakit natin ginagawa ito. Ginagawa natin ito dahil kailangan natin ng pagkakaisa. Kailangan natin ng pagkakaisa dahil ito ang tanging solusyon sa mga suliranin na hinaharap ng lipunan ng Pilipinas. Kaya't yan ang patuloy natin na ipaglalaban, yan ang patuloy natin ang isa sa buhay natin, yan ang patuloy na ating pangako at sumpa para tulungan ang bawat bawat Pilipino.